Ipaliwanag mo nga sa akin kung ano yung drama na saksiyan ko kanina. Ang akala mo ba hindi ko kinahalata this past few days? Yung mga titigan niyo. Hindi na lang ako kumikibo. Pero yung maghalikan kayo. My God, Gemma. Boyfriend ng pinsan mo yung kahalikan mo kanina.
Ponzi, hindi ko ginusto. Maniwala ka, pinigilan ko. Pero di ko na kaya eh. Di ko napigil.
Paano na si Vivian? Paano na ang pinsan mo?
Hindi ko alam.
Gemma, hindi pwedeng hindi mo alam. Hindi ka ba nakukonsensya? May sinasagasaan kayong tao.
Matagal na kami nagkakagustuhan ni Eric, hindi lang namin napapansin.
Nawala lang ang pinsan mo. Inagaw mo na ang boyfriend niya.
Ponzi, kanino ka ba kampi? Akala ko kaibigan kita.
Porke ba magkaibigan tayo, gusto mo konsintihin ko yung mga ginagawa mo? Kung kukonsintihin kita, di sana pumayag na ako sa gusto ni Ramil noon. Kaso mali yun. Mali ka rin.
Ponzi, mali bang magmahal?
Mali kung dalawang mahal mo. Kailangan mong mamili. Si Gemma kung si Gemma, si Vivian kung si Vivian.
Hindi ko alam kung sino pipiliin ko.
Yan ang hirap sa'yo, Eric. Eh. Lumaki ka nang hindi namimili. Gusto mo lahat nasa iyo. Selfish ka.
Sorry akong bihira na kita madalaw. Ang dami kasi requirements sa school eh. Mukhang kilala nga ako ng librarian eh.
Maganda ba siya?
Ha? Sino?
Yung librarian.
Oo, maganda siya. Tapos, makapal ang eyeglasses, medyo 50 yung waistline niya, ganito kalapad. <laughs> Ganyan. Ako pa, magugustuhan ko yung ganyang babae. Alam mo naman taste ko, di ba? Magandang gabi ho, Ma'am Pabling.
Kapal ng pagmumukha nito. O ano, Elaine, nakuha mo na ba sweldo mo? Binigyan mo na ba allowance niyan? Kaya lang naman sumusunod sa iyo na parang aso eh, dahil lang sa allowance.
Santi, puntahan mo na lang ako bukas sa
Huwag na kayo magkayaan pa. Dito mo na ibigay. Total, wala namang hiya yan eh.
Santi, wag mo siyang papansinin, lasing.
Lasing man ako o hindi, ganyan pa rin ang tingin ko dyan. Ka lang yan.
Dahan-dahan ho kayo sa pananalita, Ma'am Pabling, ha. Pasalamat ho kayo. Tsuhin kayo ni Elaine.
Yung animal na to ah.
Chong, wag! Chong! Santi, tama na! Wag! Wag! Chong, tama na po! Wag! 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 Chong! Wag! Wag! Chong! Wag! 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 Santi, dali, umalis ka na. Dalian mo. Kagraduate ka pa, ayaw kong madamay ka.
Paano ka?
Ako lang bahala. Sige na, umalis ka na.
Pabling! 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 Anong ginawa mo sa kanya? Anong ginawa mo? Pabling! Pabling!
Sino nagdala ng pulutang ito?
Chichirya yan.
Kropek.
Meron pa rong spaghetti ah.
Spaghetti pareho lang yun.
Alam ko na, ang dapat natin pinupulutan ay pulutang iniihaw, di ba?
Uy, yun!
Uy, yun!
Pulutang pangmatanda! At ang pulutang pamatanda ay...
Meron doon tilapia.
Tahong?
Tilapia!
Tahong nga.
Talong?
Ikaw ah! Mahilig ka sa talong ah.
Ang gulo nyo eh. Sige nga, makakuha ng tahong.
Uy, uy, dami-dami mo yung tahong ah.
Masakit pa ba dito?
Di na, okay na ako.
Ah, dito sa Balakang.
Okay na sabi ako eh. Umupo ka nga dito sa harapan ko.
Diyan?
Saan mo gustong maupo, sa apoy?
Okay lang. Ano maganda natin pag-usapan?
Eh, ikaw, kung ano bang gusto mong pag-usapan? Ano ka ba naman, Roy? Hanggang dito ba naman yun pa rin ang iniisip mo?
Maning!
You know what I wish you would be? A man who's so sure of himself. Na in all situations, firm ang mga decisions niya. Hindi na fickle-minded. Hindi na one-track mind na katulad mo ngayon. Alam mo, sa tingin ko, laman ng utak mo ngayon eh. Siguro kapag naging ganyan ka na, wala nang babaeng tatanggi sa'yo, kahit pa siguro ako.
Pare, pare, pare!
Ba't mamadali ka?
Pera mo na nito ah.
Bakit?
Uy, si Maning. Ayun no. Kaya pala hindi kinuha yung pulutan natin, siya na pala namumulutan. Tara!
Tara pare.
Tara, tara!